Dulot ng isang missile system ng Amerika na nasa Northern Luzon para sa military exercise. Ang lokasyon ng pagsasanay tama para sa isang eksperto dahil flashpoint umano ito o lugar kung pwedeng magkagulo. Nagkatutok si Joseph Morong.
Nasa isang hindi binanggit na lugar sa Northern Luzon ngayon ang isang Mid-Range Capability Missile System o M R C System ng Amerika. Ito ang unang beses na nagdala ng ganito roon bilang bahagi ng Salaknib twenty-four o military exercise ng Amerika at Pilipinas. At gamit nito pwede magpakawala ng Standard Missile six at mga Tomahawk Land Attack Missile. Sa Balikatan exercises naman, kasunod nito ay meron sa unang pagkakataon na S M six missile system na kayang umabot ng hanggang three hundred nautical miles o lampas five hundred kilometers. Ang distansyang yan mas malayo pa sa distansya sa pagitan ng pinakahilagang dulo ng Luzon Island at pinakatimog na dulo ng Taiwan na nagkataong may iringan ngayon sa China. Sabi ng isang grupo, sa pagpayag sa mga missile launchers ng Amerika sa Pilipinas ay ipinapakita ng gobyerno ang intensyon laban sa China. Binibigyan daw nito ng pagkakataon ng Amerika na atakihin ang China mula sa Pilipinas. Pinapalala raw nito ang sigalot at inilalagay ang buhay ng mga Pilipino sa panganib kung magkagera dahil ang mga missile launcher ang una umunong tatargetin ng China. Nanawagan ng grupo na tanggalin sa Pilipinas ang mga puwersa at armas ng Amerika. Pero sabi ng executive agent ng Balikatan twenty twenty-four na si Colonel Mike Logico,
We will not be firing the S M six. We are testing the feasibility of bringing this weapon system by air and offloading it into an est- into a secure and established, uh, space.
pero sabi rin ni Logico, dahil sa lapit ng Taiwan kung kaya nasa Hilagang Luzon ang karamihan sa mga military exercises ng Amerika at Pilipinas.
The purpose of an armed forces, uh, why we exist, is really to prepare for war. Uh, there's no, uh, there's no sugarcoating it. That's absolutely true.
Gayunman, hindi raw nakatuon sa China ang balikatang inaasahang dadaluhan ng labing isang libong sundalong Amerikano at limang libong sundalong Pinoy.
With or without China, let's say, for example, in a parallel universe, China did not exist, we would still be doing these exercises.
Para sa isang maritime expert, mabuti nga nasa Hilagang Luzon ang mga military exercises dahil nandito ang dalawang maituturing na flashpoint o pwedeng pagsimulan ng sigalot, ang Taiwan at ang West Philippine Sea.
Given the uh, current geopolitical environment, okay, and concerns over China's increasing um, aggressiveness, it's all right, I think, to prepare for it.
Mensahe rin daw ito sa rehiyon, bagaman hindi naman nakikisali ang ibang Southeast Asia na bansa sa issue.
It shows that, um, you know, in case of any contingency, then uh, there is that capability to respond to it. And I think that gives at least some assurance, no, uh, that uh, anyone attempting to destabilize the region will not have an easy time.
Ah, correct.
There's the deterrence factor as well.
Sabi ng China, kapag nagdadala ng mga bansa mula sa labas ng rehiyon sa South China Sea para magpakita ng lakas at mangudyok, maaaring lumala ang tensyon. Hinimok nito ang Pilipinas na tumigil na sa maritime provocations at ang ibang bansa sa labas ng rehiyon na mangudyok ng gulo. Sabi naman ng D F A, ang labis na pagkamkam ng China sa dagat at agresibong mga hakbang tulad ng militarisasyon sa mga reklamasyon nito ang nakakapagpataas ng tensyon. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok.